Ito pong mga senators ngayon, kung nakikita nyo, grabe no? Napaka-obvious naman po ng inyong ginagawa. Hindi talaga para sa kapakanan ng taong bayan ang punteriya nyo, bakit kayo pumasok sa Senado, kung bakit naandyan kayo sa politika. Hindi talaga eh. Pansariling interes, kung hindi man ay interes ng mga grupo na sa tingin nyo ay or pinapaboran nyo. Katulad po ng ginagawa ngayon ni Robin Padilla, Bato de la Rosa, at yun nga, itong sa Senator Imee. Nag-abalang-abala itong mga litsugas na ito ngayon sa pagtatanggol sa S M N I. Okay. Anong sabi ni Mister Robin Padilla? Na kuno ay um, I stand with S M N I at uh, naghain pa nga ng resolution para sa um, illegal daw na suspension na ginawa ng N T C sa S M N I. Good luck. Paano naman itong si, si Madam Imee? Sabi dito, now na, ngayon na daw dapat. Presidential sister Senator Imee Marcos pushes talks between former President Rodrigo Duterte and his brother, President Ferdinand Marcos Junior Oho. Ay bakit sila? Ay bakit hindi yung may-ari ng S M N I? Bakit kailangan si Digong ang mag-represent at humarap sa Pangulo in the name of S M N I? Baka naman kasi sa kanya yung S M N I, ano ho? Or talagang sa kanilang dalawa nung advisor niyo ko, no? Etong, um, ano ba to? Sunshine. Sunshine? Sonshine Media Network International. Na tinaguriang peking media ng maraming eksperto, ng maraming personalidad. At ako rin ay naniniwala na hindi naman talaga media itong S M N I. Ano daw? Dapat daw mag-usap na now na to come up with a resolution on Sonshine Media Network International. You see, ganitong ganito ngayon ang pinagkakaabalahan nitong mga uh, senators na ito. May dadagdag pa ba sa mga senators na, na nasa hanay na itong mga, mga ito, katulad ni Imee Marcos, Robin Padilla, Bato de la Rosa, baka meron pang sumunod. Now na, like I said, who's afraid of, of S M N I or maybe who's afraid, afraid of President Duterte? Okay. Anong afraid of S M N I? Bakit matatakot sa S M N I? Hmm? At bakit matatakot kay Duterte? Meron pa bang takot kay Duterte ngayon? Eh di ba't si Duterte ang takot na takot ngayon? Di ba't ang mga katulad ni Bato ang takot na takot ngayon? Di ba't ang mga katulad ng may-ari ng S M N I ang takot na takot ngayon kung ano yung totoong mangyayari sa kanilang network? Malaking bagay na naandyan yung kanilang platform, unang-una, dahil yan po ang kanilang ginagamit para manggoyo, para manloko ng mga kababayan natin, para magpalaganap ng peking kung ano man.
Tapos sasabihin, who's afraid of S M N I? Parang wala naman. Okay? Ang S M N I po, sa ngayon, ang na-, na-, nakikita natin na takot sa posibleng mangyari sa kanila. Si Duterte po ngayon ang takot din sa posibleng mangyari sa kanya. Okay. Totoo na magiging kahihiyan ng ating bansa at iisipin ng international community na protector ang administrasyon ni Marcos Junior ng mga kriminal. Kung hindi bigyang pansin, kung hindi nga maging mag-authorized at i-recognize ang investigation ng I C C dito sa atin. Overwhelming. Yun yung narinig natin eh, kay Senator Trillanes na sobrang lakas ng ebidensya na inihain ng maraming grupo sa international or sa I C C. Kaya talagang walang lusot ito si Digong. Meron pa bang ibang kasama? Natural. Kaya good luck sa kung sino man yung mga madadawit sa kasong yan at sa investigasyon ng I C C. I C C. Pero wag ka, wag ka. Sana kahit papano, tablan ng kahihiyan ang mga katulad ni Senator Imee, um, Robin Padilla, Senator Bato. You see, kung sino yung, kung para saan, bakit naandyan kayo sa Senado, ipinagtatanggol niyo ang ilang personalidad at isang grupo na kung tutuusin ay salot at kalaban ng ating bansa. Good luck.